So good morning mga idol. Kumusta sa inyo dyan? Welcome back sa akin channel N C M Mix Vlog. So meron tayong gagawin dito mga idol. Merong deep well surface, uh, surface deep well pump na ayaw humigop ng tubig. Andar siya pero hindi humigop ng tubig. So tingnan natin mga idol kung ano ang diferensya niya. So sabayan niyo ako mga idol. So nandito siya mga idol. Ito yung pump. Tapos yun yung tubo niya mga idol. So twin pipe yung gamit natin na ejector dyan. Kaya dalawang tubo na nilagay natin dyan sa papunta doon sa ilalim ng balon sa suction niya. So ito yung problema. Ayan. Andar siya. So andar siya kaso hindi daw humigop ng tubig.
Football yun. Football siya. Nag-agas ang football na. Leaking. Oh, ni di mapas di na siya mapuno og sige kate. Kay nag-leak ang ka. So ito mga idol. Pinull out natin yung, natin yung tubo.
Ha?
Ayan o. Mahaba siya. So ito yung diferensya. Yan, kita niyo.
Kana may tagdangon no ba kanang bose laom.
Mm. Nag-leak yung foot valve mga idol. So kaya kahit anong kati natin, yung tubig babalik lang sa ilalim. Kasi yung foot valve hindi na makapag-hold ng tubig, hindi na siya makapag uh, sara ng maayos. Siguro yung gasket niya dito hindi na makapagsara ng uh, maayos, kaya yung tubig lumalabas.
Vlog ba vlog?
So yun, tanggalin natin to.
Vlog ba rin.
Tapos uh, subukan natin ayusin kung kaya.
Kaya marami na yung bumili bay.
Uh, kung kaya natin ayusin, ayusin natin. Pero kung hindi, wala tayong magagawa mga idol kundi uh, palitan ng bago itong foot valve na to. So tanggalin lang natin. Repair basig madawa.
Baka kayang ayusin ni Abay.
Baka kayang ayusin lang ba?
Hmm. Para hindi na sila makabili.
Para makatipid.
Para makaraginot ng konti.
<laughs> Para makaradaginot ng konti mga idol. <laughs>
<laughs> Yung ano yung daginot?
uh,
Yung nakakatipid ba?
tipid ba mga idol? Daginot na sa Bisaya. Ay, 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 lagi.
Dapat mga katulang na diya eh.
Wala. Yun mga idol. Tumutulo yung tubig. Yung ganitong uh, problema mga idol, kapag kinati mo dito, katiin mo, lagyan mo ng tubig, matagal siyang mapuno kung mapuno man.
Hindi na mo, hindi na patubig.
Pero ma mabilis bababa yung level ng tubig. Kasi ito, uh, laging uh, lumalabas, may tagas dito sa foot valve, kaya ayaw siyang,
Napapas mo na ka. Ayaw mo talaga kumain. Ayaw mo? Ayaw mo talaga?
kung mapupuno man to, ilang isang bisis lang.
Kaya mo yang ayusin bay, Noel.
Pagkatapos uh, punuin yung tangke niya, kapag aandar,
Ikaw pa. Magaling ka sa mga ganyan.
ayaw na naman siya. So subukan lang natin dito. Yun, no, maraming bato, yung mga maliliit na bato.
Yan ang naka ano bay, nakabara.
Ito yung nakaharang siguro sa gasket dito sa ilalim.
Nakabara, nakabara.
Hmm.
Kaya ito, problema ang dulot nito mga idol. Ito, tingnan natin. Parang ayaw ng, yun o, ito. Yun nga oh. Focus nga natin mga idol. Kita ko sa inyo oh. Ito, yung nakaharang ba? Ayan. Ito, rubber. Yan. Ah, oh, ito. Ito, bato. Dumikit sa rubber. Kaya ayaw nang matanggal. Ayun oh. Yun, bato. So, dumikit siya dito. Ayun oh. Yung mga bato ba? Yan. Kahit maliit lang siya, nakapagdulot ito ng kunting gap. Kasi may gasket dito. Itong gasket mga idol, dumikit to dito sa plastic na to. May aging nga ito. Maraming bato sa ilalim oh. So ito yung nakaharang sa nakaharang sa ano, pwesto ng gasket kung saan kailangan niyang isara itong uh, bah bandang itong bahagi ng foot valve na to. Itong itong pwesto dito, itong ano na to mga idol dito sa loob. Kailangan niyang dik dikitan ito. Kailangan niyang sarhan to para yung tubig hindi makakalabas at laging may pundo, may ano, may laman na tubig yung tubo. So ito yung trabaho kasi yung foot valve mga idol. Kailangan niyang isara dito.
Ay, hindi ko makarga ng tubig.
Ah, ayan o. Pag open niya, so labas yung tubig. Kapag pag ganyan niya, so sarado siya. So ibig sabihin, hindi makapag, hindi ibabalik yung tubig sa uh, baba. Ngayon, pag andar naman ng uh, pump, open siya. Ito, ganyan. So labas yung tubig kapag hinihigop ng pump. Yun, pag uh, tigil ng pump, sara siya. So sarado yun din dito. So hindi na makapaglabas yung tubig. So sa ngayon, hindi masara ng uh, todo yung ano kasi may nakaharang na buhangin o yung uh, maliliit na bato. So subukan natin lagyan ng tubig. <clears throat> Kung subukan natin mga idol. Sa baba pa rin siya. So parang hindi na sila talaga siya makapag ng tubig dito. Ah, meron na pala itong ano sa ilalim mga idol. May teflon na pala to.
Ano lagi ni? <clears throat> Palitan lang ni bay.
Bibilhan na lang, bibilhan, bibilhan.
Bilhin na lang natin ng bago mga idol kasi ayaw nang ayaw na talagang
Mabuti pa, mabuti pa. Kung yan ang nagdulot ng
kasi pag binalik natin to, baka susunod na araw magloko na naman to.
mag-ano naman, magbara na naman.
Oo, magloko na naman tapos yun. Babalik na naman tayo dito. Kaya mabuti pa ay palitan na lang natin. Meron tayong na kuhang ibang football dito. Ah, okay siya. Walang singaw. So tanggalin natin tong plastic.
Je! Naka two hundred man ni Elias, Je.
So, balik natin tong football. So okay na siya. Balik na natin mga idol. So natin lagyan tubig dito mga idol.
So yun mga idol, puno na, no? Tingnan natin yung uh, tubig. So ito siya mga idol, puno na siya. Yan. Yan. So yun, andarin natin. Testing natin mga idol. So mga idol, testing, testing na nato. Oh, agas ba siya? Apit na. Palihog kog. Saksak ko na day. So yun mga idol. Ay, sak na isa. Kasi inaog rin balde. Sige day. Ah. Yan mga idol. Okay. Agas ya. So ang diferensya mga idol kadto kuan. Foot valve niya. Oh. Andar na ang pump. Pang day. So andar na siya mga idol, ato na ning i-connect, ibugtor na nato diri para makatesting ta. Sumpay ni sila. So nakadugtong sila mga idol dito. Ah, ito. So yung diferensya mga idol, yung foot valve lang. So connect na natin para mas ma ah, ano, lagyan ng tubig yung tangke. So saksak, pareho saksak day. Ah. Ayun, tubig dito. Papunta na sa tangke. Ah, pero oh, alam din ni diri kano. Hmm. Siya alam di hilaw ni magagi.
Wala.
Ito rin close. Mm. Direkta na siya mga idol sa gripo, ah, sa pump. Hmm. So malakas siya. Pag open natin to, yung tubig papunta doon sa uh, tangke. Yan. So sa ngayon, nagkakarga na siya mga idol. Nagkakarga na siya sa, ha? Unya na yon. Unya na.
So ayun. <laughs> Ayan, uh, natapos na natin na uh, successful tayo. So agas na yung uh, water pump, nakahigop na siya mga idol.
Wa man lagi diri kay og di ko nimo pa kanang nay di ko na lang nimo tabunan mo siya ma.
So yung problema niya ay yung football lang. So meron tayong nakitang football dito, yun. Uh, medyo luma rin pero okay pa siya, gumagana pa. So yung sa kanya talaga ay hindi na pwede kasi yun.
Wala lagi diri. Ah, sa kanan nimo gitangtang.
Ito yung plastic. Kaya yun, hindi na. Nilitan na lang natin mga idol. So yun, hanggang dito lang muna itong video. Maraming salamat sa inyo. So kumusta kayong lahat? So medyo matagal tayo nag, nakagawa ng naka-upload tayo ng video mga idol. Gawa ng marami tayong ah uh, pinagkakabalahan mga idol. So yun, maraming salamat. So sa laging sumusuporta dyan, sa laging nandyan, maraming salamat sa inyong lahat mga idol.
Pagkuan nagsabon lagi ani.
So paki-subscribe naman, paki-like and share kung nagustuhan niyo yung video mga idol. So yun, maraming salamat. God bless. Yan. Bye bye mga idol. Yan.